Hinihiling ng pamilya ng mga umano'y biktima ni retired Major General Jovito Palparan na ilipat ang dating general sa isang civilian detention facility. Para sa kanila, walang batayan ang sinasabing banta sa seguridad nito. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Naghain ng mosyon sa Bulacan Regional Trial Court ang abogado ng pamilya ng nawawalang mga estudyante ng UP na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño. Hiniling nila na alisin sa kustodiya ng militar si retired General Jovito Palparan at ilipat ito sa isa sa mga kulungang pinangangasiwaan ng BJMP. Giit nila, haka-haka lamang at walang batayan ang sinasabing banta sa buhay ng retiradong general.
Ibig sabihin haka-haka, nasabi yan under oath. So tingin namin exaggerated, no? Kung hindi imaginary. Kung meron man ay hindi ganun katindi at imminent na hindi kakayanin ng isang piitan sa probinsya.
Ayon pa sa abogado ng mga biktima, hindi pwedeng kupkupin ng militar si Palparan dahil nagretiro na ito sa serbisyo at isa na itong sibilyan sa ngayon. Kaya't dapat na ikulong ito sa isang civilian detention facility at hindi sa custodial center ng militar sa Fort Bonifacio sa Taguig City.
So hindi mo mache-check kung talagang walang special treatment.
Dagdag pa nito, hindi maaaring tanggihan ng BJMP ang kanilang obligasyon na ingatan ang isang high-risk na detainee gaya ni Palparan.
Mandato yan sa BJMP, yung Bureau of Jail Management and Penology, na sila ang magkukupkop. Kahit na yung tinatawag, nasa rules nila yan, high risk or high profile. Eh pareho siyang high risk at high profile. So hindi pa pwedeng sabihin ng BJMP, hindi namin kaya.
Kung ang pamilya ng mga biktima ang masusunod, nais nilang ilipat sa Camp Bagong Diwa si Palparan kung saan nakapiit ang mga Ampatuan at mga miyembro ng Abu Sayyaf at MILF. Magiging masamang halimbawa din umano kung papayagang manatili sa kustodiya ng militar si Palparan.
It really sends the very, very bad signal and message that may dalawa talagang umiiral na pamantayan ng hustisya sa Pilipinas. Isa para sa mayaman, makapangyarihan, tsaka connection, at doon sa wala.
Didinggin sa darating na Lunes ang mosyon kasabay ng pre-trial sa kaso ni Palparan. Akusado ang dating general sa kasong kidnapping at serious illegal detention kaugnay ng pagdukot kina Cadapan at Empeño sa Hagonoy, Bulacan noong 2006. Roderic Mendoza, UNTV News, Worldwide.